Para sa sarili ko, para sa pamilya ko, para sa inyo at ang inyong mga anak.
Mga dahilan kung bakit galit na galit na sila sa mga Duterte. Ito na yun. Galit sila dahil ginawa niyang 10 years ang passport validity. Nakakagalit yun, di ba? Galit sila dahil ginawa niyang 10 years ang seaman's book. Grabe. Nakakagalit nga yun, ano? Pambihira talaga mga kababayan natin. Galit sila dahil ginawa niyang 10 years ang driver's license. Oh, saan ka pa? Sa haba-haba ng panahon. Walang nakagawa niyan. Tanging Duterte lang. At sila namang nakakagalit yan. Oh, isa pa, ito pa. Libre ang tuition fee sa public school. Oh, nakakagalit yan. Bakit naman libre? Pwede ka magbayad, di ba? Lalo't marami ka naman pera. Nakakagalit talaga yan. Oh, unang-una pa. Ang nakakagalit talaga, dinagdagan niya ang sweldo ng militar. Dinoble. Grabe, nakakagalit talaga yan, mga pre. Ano na kayo? Kaya mahal ang umintindi, ano? Ito pa. Galit dahil naipasa ang batas na mabigyan ng tamang benepisyo ang mga OFW sa SSS. Grabe. Nakakagalit nga yan, ano? Sobra. Ito pa. Ang dami yung galit eh. Ito mga galit nila. Naipasa ang batas sa pagdagdag ng pensyon sa SS. <laughs> Nakakagalit talaga. Wala silang kukurakot, di ba? Tapos, ito pa. Naipasa ang batas na mabigyan ng suporta ang mga senior citizen na walang SSS pension. Grabe. Mauubos ang pera ng SS, di ba? Galit dahil nabudgetan ang pagpapalapad ng mga daan, mga kalsada, road widening. Oh, di ba? Sino magagalit? Nagaganda mo yung bansa. Di ba? Nakakagalit yun. Tapos, ito pa. Mabilis action pabahay sa Marawi na itinatago ng media. Woo, grabe, nakakagalit, no? Tapos, ito pa, ha? Galit sila dahil nakapagpa-surrender ang mga Duterte ng mga adik. Milyon-milyon mga adik na nagbalik loob sa Pilipinas. Nagbalik loob sa gobyerno, takot na takot, tuping-tupi. Samantala ngayon, kayo na tumingin, kita niyo naman. Ito pa ha. Galit dahil napamahagi ang ilang lupain sa Hacienda Luisita. Siguro, maraming tinamaan dyan, ano? Sapul na sapul. Lalo na mga yellow wish. Galit dahil nabawasan ang droga. Nabawasan ang mga adik. Oh. Nawawala yung karapatan ng mga adik. Yan kasi pinaglalaban ng human rights ng mga adik. Human rights ng mga magnanakaw. Yan ang pinaglalaban nila na nakakatuwa. Galit dahil ang maraming proyekto na hindi makurakot. Yung mga nangungurakot, agad sinisibak. O, nakakagalit yan. Alam mo naman, napakaraming kurakot sa atin. Maraming mga buaya, Yan, ganyan. Nakakagalit pa. Luminis ang ilog Pasig. Grabe. Bakit kasi nililinis niyo yung ilog Pasig? Nakakagalit talaga yun. Hayaan niyo madumi. Ah, tapos ito pa. Luminis ang Manila Bay. Gumanda. Grabe. Kay Digong din yan. Kay Tatay Digong din yan. Di ba? Nakakatawa yun. Ah, ano? Tapos na ba ang galit nyo? Meron pa yata. Yung Boracay. <laughs> Luminis, gumanda. <laughs> Nakakagalit yun. Hmm? Ay, nako. Di ba? Kung sinong gumagawa ng maganda, siya pa ang nagsasuffer. Kaya saludo ko sa inyo sa mga galit nyo. Naway pagpalain kayo ng Poong Maykapal.